Hindi lang health hazard, mabilis din daw makapangit ng balat ang polusyon. Kaya naman mahalaga ang skincare lalo na sa madalas na nasa labas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Pekas, melasma, wrinkles. Kung meron ka niyan, alam mo ba na polusyon ang isa sa dahilan? Yan ang tinalakay sa ginanap na Derma Conference sa EDSA Shangri-La Hotel. Shine with Confidence. Yan ang tema ng event na pinangunahan ng pharmaceutical firm na RV Group Philippines nito lamang Sabado. Dinaluhan niya ni reigning Miss Intercontinental Bao Ngoc ng Vietnam at ng ating pambato ngayong taon na si Miss Intercontinental Philippines na si Iona Gibbs. Ang mga speaker ay mga dermatologist at skincare specialist sa bansa. Isa sa mga pinag-usapan ay kung anong epekto ng polusyon sa ating balat.
I believe there is a common conversation that all countries currently now they are sharing the same story, is that the story of environmental pollution.
Kaya mahalaga raw ang mga skincare product na tumutulong ding labanan ang hyperpigmentation dulot ng polusyon.
Doctors are also expecting something, a product which is offering a good quality, which will benefit the patient and will show results as soon as possible.
Ika nga ng mga beauty queens, malaking bagay ang pagiging clear at healthy ng skin para sa kanilang confidence. Lalaban naman ngayong Disyembre sa Egypt ang ating pambato para sa Miss Intercontinental na si Iona Gibbs. Ayon sa kanya, ready na ready na siya na mag-shine sa pageant.
I really do want to grow in all ways possible, to be able to shine from within, shine from confidence that is genuine. So I've been doing a lot of trainings and accomplishing a lot of growth mentally, emotionally, and physically before the pageant.
Tandaan na hindi kaartehan na alagaan ang balat. Dahil sa huli, bukod sa confidence, ay kalusugan din natin ang nakasalalay. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.